Nakabalot sa tolda at inilibing sa masukal na lugar sa Barangay Paing, Bantay, Ilocos Sur. Ganyan nadiskubre ng mga pulis ang labi ng kwarenta anyos na si Dionisio Doques. Ang biktima pinagbabaril at itinapon ng mag-amang suspect na sina Vincent at George Pascua. Ayon sa Santo Domingo P N P, nangyari ang insidente bandang alas diyes ng umaga kahapon, February nineteen, nang magpunta ang biktima kasama ang live-in partner nito sa bahay ng mga suspect sa Barangay Puswak, Santo Domingo, Ilocos Sur. Sinisingil ng biktima ang bayad ng mga suspect na ten thousand pesos sa binili nilang water pump sa biktima nang bigla itong barilin.
Kasi yung yung victim, sir, kasama si, kasi niya yung live-in partner niya na pumunta doon sa bahay ng suspect. Kaya siya mismo nakakita, sir.
Naisumbong ng live-in partner ng biktima sa mga pulis ang pangyayari, pero nang dumating sa crime scene ang mga pulis, tanging bakas na lang ng dugo ang nadatnan.
Kaya nakapagsabi na sinakay sa uh, uh, sinakay sa may, sa kurong-kurong at uh, ano, dumaan sa may diversion sa San Ildefonso papunta sa Bantay. Kaya doon kami nag-conduct ng hot pursuit operation. Kaya nahuli namin yung suspect na yung ama ang nagtapon sa biktima, sir.
Unang nadakip si George matapos itong maaktuhang nililinisan ang naiwang dugo ng biktima sa kanyang kulong-kulong sa ilog. Umamin naman ito sa mga pulis at itinuro ang pinaglibingan sa biktima. Sumuko naman kinalaunan ang anak nito na si Vincent sa mga pulis na siyang bumaril naman sa biktima. Ginamit sa pamamaril ang caliber thirty-eight na baril. Hawak na sila ng Santo Domingo P N P at sinampahan na sila ng reklamong paglabag sa election gun ban at murder. Charles Nicolimon, R N G News.